Ikalawang Mga Hari, Kabanata dalawampu't apat. Nang kanyang mga kaarawan ay umahon si Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at si Joaquim ay naging kanyang alipin na tatlong taon. Nang magkagayoy, bumalik siya at nanghimagsik laban sa kanya. At ang Panginoon ay nagsugo laban sa kanya ng mga pulutong ng mga Kaldeo, at ng mga pulutong ng mga taga-Syria, at ng mga pulutong ng mga Moabita, at ng mga pulutong ng mga anak ni Amon. At sinugo sila laban sa Huda upang lipulin ayon sa salita ng Panginoon, na kanyang sinalita sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod na mga propeta. Tunay na sa utos ng Panginoon ay dumating ito sa Huda upang alisin sila sa kanyang paningin, dahil sa mga kasalanan ni Manases, ayon sa lahat niyang ginawa, at dahil naman sa walang salang dugo na kanyang ibinubo, sapagkat kanyang pinuno ang Jerusalem ng walang salang dugo, at hindi pinatawad ng Panginoon. Ang iba nga sa mga gawa ni Joaquim at ang lahat niyang ginawa, di ba nangasusulat sa aklat ng mga alaala sa mga hari sa Huda? Sa gayoy, natulog si Joaquim na kasama ng kanyang mga magulang, at si Joaquin na kanyang anak ay naghari na kahalili niya. At ang hari sa Ehipto ay hindi na bumalik pa mula sa kanyang lupain, sapagkat sinakop ng hari ng Babylonia mula sa batis ng Ehipto hanggang sa ilog ng Euphrates, lahat na nauukol sa hari sa Ehipto. Si Joaquin ay may labing walong taon nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y naghari sa Jerusalem na tatlong buwan. At ang pangalan ng kanyang ina ay Nehusta na anak na babae ni Elnatan na taga-Jerusalem. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon, ayon sa lahat na ginawa ng kanyang ama. Nang panahong yaoy, ang mga lingkod ni Nabucodonosor, na hari sa Babylonia, ay nagsiahon sa Jerusalem, at ang bayan ay nakubkob. At si Nabucodonosor, na hari sa Babylonia, ay naparoon sa bayan, samantalang ang kanyang mga lingkod ay nangakukulong. At nilabas ni Joaquin na hari sa Huda ang hari sa Babylonia, niya at ng kanyang ina, at ng kanyang mga lingkod, at ng kanyang mga prinsipe, at ng kanyang mga pinuno. At kinuha siya ng hari ng Babylonia sa ikawalong taon ng kanyang paghahari. At dinala niya mula roon ang lahat na kayamanan ng bahay ng Panginoon, at ang mga kayamanan ng bahay ng hari, at pinagputol-putol ang lahat na kasangkapang ginto na ginawa ng Haring Salomon sa templo ng Panginoon, gaya ng sinabi ng Panginoon. At kanyang dinala ang buong Jerusalem, at ang lahat na prinsipe, at ang lahat na makapangyarihang lalaki na may tapang, sa makatuwid bagay, sampung libong bihag, at ang lahat na manggagawa at mambabakal, walang nalabi liban sa mga pinakadukha sa bayan ng lupain. At dinala niya si Joaquin sa Babylonia, at ang ina ng hari, at ang mga asawa ng hari, at ang kanyang mga pinuno, at ang mga pinakamahal sa lupain. At dinala niya sa pagkabihag sa Babylonia mula sa Jerusalem, at ang lahat na makapangyarihang lalaki na pitong libo, at ang mga manggagawa at ang mga mangbabakal na isang libo, lahat sa kanila ay malakas at matalino sa pakikipagdigma, ay pinagdadalang bihag sa Babylonia ng hari. At ginawa ng hari sa Babylonia na hari si Matanayas,
Na kapatid ng ama.
ni Joaquin na kahalili niya, at binago ang kanyang pangalan ng Sedekias. Si Sedekias ay may dalawamput isang taon nang magpasimula maghari, at siya'y nagharing labing isang taon sa Jerusalem, at ang pangalan ng kanyang ina ay Amutal, na anak ni Jeremias, na taga-Libna. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon, ayon sa lahat na ginawa ni Joaquin, sapagkat sa pamamagitan ng galit ng Panginoon ay nangyari sa Jerusalem at sa Huda, hanggang sa kanyang itinaboy sila sa kanyang harap. At si Sedekias ay nanghimagsik laban sa hari sa Babylonia.